So guys, ito po si Doris, ang chef ng Gora Leeps. Magluluto po siya ng sinangag. Ano yung nilalagay mo?
Oo, aswete.
Para?
Pampakulay.
Yes.
Pang Java rice.
Huwag mo na tanggalin yung mga buto para may gagat-ulan mamaya.
<laughs>
<laughs> Ano yan?
Let's go!
Miracle Oil.
Meron ko.
Siya po si Tito Arj ng Gora Leeps. Oh, ang ganda. Sexy-sexy ang haba ng bias. <laughs> Kami pinabili mo ng mantika, sabi mo, isunog na sunog na ang kawali. Yun naman pala, hindi pa mainit.
Pinatay ko!
OA. Eh, update na lang po namin kayo pag isasalang talaga ang kanin.
Bumili ka ng bawang.
At magsasaing pa ho kami. Wala ho pala kami <laughs> bahaw.
<laughs>
<laughs>
Nakuha pa si Lips.
Ang tagal ho ni Lips. Ang bahaw nila ho ay isang mangkok laang, pero ganito karami ang mantika.
Bago ang dami ng kakainin.
So guys, ito na po ang kanin na daladala ni Bakla.
Saan ka ilalagay?
May doon! Lagay mo doon!
Diyos ko, ang kanin na araw ng makalwa pa nga ngayon mapapasangag sa sobrang busy namin. Diyos ko po, tinan niyo, hindi ko alam kung panis na yung mapapasangag ngayon. Bahala na, gutom na gutom na.
Okay, isama mo na at mainit naman ang ano.
Pagkaga na rin kami binagyo at sa lanta ng bagyo, mag-aarte-artehan pa. Hindi, kahit panis isasangag.
Oy, eh, ano mo? Yung drugin mo.
Bakla, kumilos-kilos ka naman, ako'y nag-e-edit.
Durugin mo. Alam mo, videographer.
Wow!
Oh, durugi. Durugi ang kanin.
Mamaya, durog ang mukha mo sa akin.
<laughs>
Eh, ang tigas nga.
Diyos ko, gabato eh.
Ganyan nga, ang
Ang tigas ng kanin nila bakla.
Ako nag-e-edit muna, kayo munang mag, ano din eh.
Gay kami na, ako na magdudurog niyan. Kukuha ko ng construction worker at sa tigas eh.
Dudurogin ang mukha mo. Ano black?
<laughs> Ayan po, nagigisa na si Doris ng 1 kilong bawang. <laughs> Nalimutan na ako mag-video.
Ayan na, ang ganda ng kulay, oo.
Sobrang ganda nga, parang rainbow.
Sobrang ganda eh, parang rainbow nga.
<laughs> Oo, eh. Sobrang galing ko na mag-isa, parang master chef.
Oo.
Sobrang naman ang kanin nila bakla. Ano ko iba? How o totong?
Totoo. <laughs>
<laughs> Ayan ang isasangal di, oh.
Oh, ibang-iba.
Puti pa. Sana all naka brown rice. Ang yaman talaga nila, Lips. Okay, lagay mo. Kaya mo ba? Sa laki ng braso mo eh. Ang laki ng braso niya ka.
Huwag mo na ipakita.
Ay, wag na. Napahiya ho siya. Maliit ho pala. <laughs> At sa kabilang banda po. Ayan po. Siya po ay nagpapasexy ng arms niya.
Tito Art.
Huwag mo ipakita na ako'y active kagabi.
Ay.
<laughs>
Nagkasakit po siya kagabi. Kami po yung saksi.
Ano sabi?
Binabangungot na nga po siya kagabi.
Anong sabi ko kagabi?
Umaalulong po siya. Nagiging <laughs> Ayan.
Mahal. <laughs> Naging asa.
Sobra po kasing dami ng kakain ngayon kaya marami kaming sasangagin. Apat po kami. Apat. <laughs> Yan po si Ga. Dahil po siya ay 6-footer, sobrang taas ng kanyang lutuan na hindi ho niya maabot ang isasangag. Kaya kariho, may stage ho siya. Magaling. Magtatalong pati ang batang ari habang nagsasangag.
<laughs> Nagalaw kasi yung ano.
<laughs> Sobrang tangkad mo na, B. Anong ininom mo?
<laughs>
<laughs> Yung pala may bangkito. <laughs>
Bakla kung bumili ka na ng ano, Mr. Margarine. Para tumangkad ako.
Saan?
Hindi na, Diyos ko, hindi nagagana be. Ilang taon ka na. Ang haba ng legs eh, oh.
Huwag mo na naman itutok.
Isang ruler eh.
Anong bakla? Tingnan niyo naman oh, ang tagaluto.
Diyos ko, ako din pala magtatapos ha. Usapan ako mag-video laang. Ayaw kasi magpatangkad ni Doris, hindi ka kasi niya abot.
Galing ka na.
Magaling talaga ang tagaluto oh.
Ako yung si Four Arms.
<laughs>
Ako pa din na maglalagay. Dalawang kamay ko igamit ko na.
Tingnan niyo po, sa kanya lang po namin nalaman ang mga ganyang bagay.
Ang OA. Diyos ko.
Naka-play na ngayon.
Diyos ko. Ang dami namin binidyo kanina. Kami daldal lang daldal. Ang videographer naming virgin, hindi pala pinindot. Eh di walang nakuha.
Doris, ulitin niyo yung ano.
Lumayas-layas ka na at baka mahampas kita nito. <laughs> So ito po, sa nakakatawa daw. <laughs>
<laughs>
Para po sa isang sinangag, dalawa na po kami at hindi na ho namin kinaya. Kailangan ko ho talaga ng katulong. At ano ho palang lutuan nila, hindi patay kaya pala naman patungga-tungga ang aming kawali. Diyos ko, di ako'y tagahawak muna ngayon, ay siya ang tagahalo. Ay, nakaganto ang magsalita ngayon. Baka daw tumalsik, napakalaway conscious naman ang arte ng manika. Di ko rin ako magsasalita. Ang gusto ko naman!
Tikman mo. Tikman mo nga.
<laughs> Paano ko titikman?
Ganunin mo na.
Sa init na iyan.
Bakla, huwag mag-inarte. Kung may lasang alat. Kung okay na.
May alat na. Kasing alat na ng kilikili ko. <laughs> House tour ka. Ang ganda ng inyong pader eh.
Yan po ang aming emergency exit.
Pakita mo. Ayun nga. Pakita mo. Paano kayo makakalabas sa pag-emergency? Puro pala harang. Imbes na kayo mapadali ang Diyos ko, lalo magtatagal. Ipakita mo chimenea. Ipakita mo chimenea.
Da't ako'y nabangga nun, inabangga ko doon ni Doris.
Ayan, sabi ko pa naman.
Di ba banggayin kita bakla?
Ayun po ang chimenea namin.
At ang nagbibideo po sa amin ay si Princess Sarah. Tingnan niyo po si Princess Sarah. Sa sobrang tagal na pong wala niyang work, siya po ay balbasarado na. <laughs> Yan guys, dahil kami ay nakakaangat-angat sa buhay, ulam po namin ngayon ay baka. Baka po ngayon. Kitang-kita nyo naman, pink na pink ang karne. <laughs> Anong tawag na ngayon dito, Java?
Java.
Oh, Java. Java rice. At siya lang po lahat ng kakain niyan dahil gutom na gutom siya.
Wala pa pong kakainan.
<laughs> At wala po pala kaming kakainan, kaya si Tito RJ napakasipag at nagmagandang loob na maghugas ngayon.
Tingnan mo.
Yes.
Ay, naku.
Napakasipag. Kahit po siya ay may regla ngayon at matatagosan na.
Masakit po ang puso niya.
<laughs> Masakit ang pupusunan.
<laughs>
Paluto na gata.
Oo. Tikman mo nga, Manuel.
Wala, lagi na akong tiga-tikim pag sobrang namang alat.
Hindi mo.
Kakayuta ay na ako kakatikim sa iyong niluluto eh.
Diyos ko na, yun oh, natiwas pa. Ang galing talaga pagpantay ang lutuan.
<laughs> Ito nga po pala, kami po ay kakain na dahil gutom na gutom na.
<laughs> Si boss, si boss.
Ito po si boss.
Sakit ng ulo ko guys kapag edit. Stress na stress ako.
<laughs> Ito po ang ulam namin ngayon.
Bakla yung gawa ng si
Ito po ay maling. Maling. Tsaka baka. Ayan ang ulam namin ngayon, guys. Ayan po, nangunguna na po si Emmanuel.
Emmanuel, Baduy.
<laughs> Si Tito Emmanuel. <laughs> At ito rin si Tito Mars.